Grabe.
Ano na?
Kanina maluwag pa to dito kanina. Ngayon, grabe. Siksikan na.
Dito tayo, dito. Eh, may media dyan eh. Hindi tayo makapa... Ba't walang ano? Hindi gumagana yung ano nila dito, screen. Eh, dapat dito lang sana yung
Mga kababayan, kanina, ah, pasapit kami ng mga alas tres ng hapon. Ah, ito ay ah, maluwag pa ngayon, siksikan na. Ngayon talaga to ulit nangyayari sa admin na to.
Okay lang tayo sa Agos na EDSA guys, oh. EDSA guys, ah, dito na mga daan.
Ay, nilagyan na yung harang yung uh, market dun sa ano, gilid ng EDSA para hindi masakop yung uh, northbound.
Tapos sumakay-sabay pa tayo mamaya.
Tapos wala na din tayo, balik pala tayo.
Bahala di ano to, mahirapan siya lumabas yung motor niya. Ito na na. Grabe, napuno na yan. Layo ng parking natin, Santolan.
Ba't na walang nakalabas dyan sa L E D, L E D screen?
Ayun nga, sira eh, sayang. Ah, kasi pag pinagana kasi yan, napuno ng tao dito sa EDSA, kaya ganun lang pinagana. Okay, diretso lang, diretso lang.
Doon lang kami sana sa pagkain, malapit lang. Wala ba, bumalik kami.
Ayun, ang dami pa rin pala tao dito. Sa gilid ng ano.
Makakalimutan na yung problema ng bansa natin pag natikman yung chicharon Bulacan.
<laughs> Ayun. Shout out.
Chicharon kayo mga kuya.
Daan.
Mura lang.
Grabe tao.
Dito na.
EDSA yan dyan.
Pwede ito, pwede ito.
Yan, mahagip tayo dyan.
Yan, sakto na yan.
Grabe tao. Nandun yung parking. Saan ka nakapark?
Sabay mamaya pag-ulit.
Ay, nilagyan na nila ng barakada. Barricade para di sasakupin yung EDSA. Yun.
Dalawang bahay.